What's up mga kabanyuhay? Nandito tayo ngayon sa Dalandanan National High School para sa huling araw ng aming rehearsal dahil bukas po ay lalaban na kami para sa aming competition, Sayaw Kontra Droga ng Valenzuela Anti-Drugs Abuse Office. At tapos na yung rehearsal namin. Ngayon nakikita ninyo na nag-i-enjoy sila sa paggawa ng costume kasama yung mga magulang na tumutulong sa tulong din ni Sir Anthony. Tara, panoorin natin sila. Oh, kanina karpintero to eh. Ngayon, fashion designer. Oh. Model, model. Teatro Binhi. Oh, ito pa yung mga magulang. Tuwan-tuwa.
Siyempre kailangan dalawang tangkad yata niyo.
<laughs> Oh, mga mami nandito. Nandun sila. Yan.
For the go, ang best ko.
Ah, diba?
Sasabi, tela lang to.
<laughs> Ayan po. Nag-i-enjoy po ang mga mami ngayon. Dahil merong costume making tayo. <laughs> Ayan. Ang very supportive na lola. <laughs> Ayan, dito. Yeah, di ba? Ang saya-saya. Oh, parang walang madilim na pinagdaanan to. <laughs>
Ilang beses dumilim ang paningin mo.
Ayan.
Tapos kayo, ang makeup nyo hindi glamour ha. Hindi, ano, hindi, ayoko ng makeup na mukha. Gusto ko malinis ang makeup. Nagbabago lang yung mukha niyo pag nag-iiyak. Pag nagagalit mo.
Tapos,
Tapos,